Ito, ito. Ay, huli ka. Huli, huli. Huli, huli. Huli. Ayan, laki oh, laki oh. Ah, oy, huli ka. Kala mo ah. Ay, tali!
Tali ka na.
Tali, tali.
Tara, mama, huwag niyong palabasin ha.
Huwag mong patayin, oy. Kawawa, may pamilya yan. Noy. May pamilya yan, oh, Noy.
Hindi, hawakan niya lang yung No, yung ano, kamay mo ah.
Noy, kagatin yung ano mo ah.
Oh, ano nangyari ba dyan?
Na ano yung kuko niya?
Teka lang, lagyan natin ng ano yung teka, teka, ano yun, lagyan muna natin ng ano.
Hindi, talian muna natin. Talian muna natin, Noy.
Mamaya na, mamaya.
Ay, Nunoy eh. Iniwanan ko si Kuya. Huwag yung ulo ha. Baka maano si Nunoy.
Sige, Noy. Hindi yan, hindi yan.
Nakatutok sa akin eh. Yung mukha eh.
Kailangan may tagos yung ano doon. Yung...
Hindi, ganito na lang. Hawakan mo na kaya yung ulo, Noy.
Hindi, hindi, hindi yan. Hindi yan makano. Naipit.
Yun o, palabas na.
Hindi yan. Hindi yan makaano kasi...
Yan, yan, yan.
Sa katawan mo nga ano, yung tatalian niya?
Oo, tatalian niya muna sa katawan tapos pa.
Baka humigpit yun, Noy. Mamatayan.
Di ba papatayin niyo naman?
Hindi, lalagyan niya ng tape.
Ya?
Hindi kawawa.
Ikaw na nga, kuya. <laughs> Oo naman, bilis, bilis.
Oo naman.
Sige, sige. Itip mo pa, itip mo.
Baka matanggal yung ano, bunganga. Tape na tape ba yun yan?
Uy, wag mo maano eh.
Oo, oh, sige. Putulin mo, putulin mo. Yan. Haba, oh.
Ang haba nga.
Yan. Yan.
O, di ba? Ang galing niya naman.
Galing talaga si Nonoy ano eh.
Sabi mo ano?
Ha? Haba. Yan. Tali. Sige, tali mo. Ay. Hindi naman makakagat yan. Hindi, may busal. Laki na, oh.